Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Gummy Digs Vlog. Gumagawa ng mga video tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, pop beans, marshmallow at iba pang mga kotkotin. Ang re-repackin natin, Jelly Beans Candy. Ang kilo ng Jelly Beans Candy ngayong February twenty-six, twenty twenty-five, one hundred twelve pesos. Ang two point five kilograms or isang bag, kagaya nitong ating nare-repack, two hundred eighty pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven, seventy-five pieces na Jelly Beans pang twenty pesos. Or depende na sa inyo guys ha, kung magkano ang inyong mga puhunan at kung ilang piraso ang inyong ilalagay at kung magkano ang inyong mga presyuhan. Kailangan bago na tayo, tayo mag umpisa sa pagtitinda ng mga kutkutin or mga jelly beans or mga gummy candy, kailan muna may meron tayong, ah, heat sealer na pang repack or pang sell or mayroon tayong plastic at itong ating, uh, re-repackin or paninda ng mga gummy candy. Ah, yan ang ating para makapag-umpisa tayo ng mga pagtitinda ng mga kutkutin guys. Ah, mas maganda, ah, kung mayroon tayong mga pisto or mayroon tayong mga bintana na pwede natin pag-displayhan, huwag natin lalagyan ng screen guys. Hayaan natin na hayaan natin na open lang ang ating mga pisto para mas maganda at kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. Yung nahawakan ng ating mga kababayan, yung mas maganda at mabili yan guys. Silang pipili ng kanilang gusto. O ganun lang ang pagtinda nitong mga kutkutin. Ah, panoorin nyo dito sa ating mga video guys kung kayo nag-umpisa pa lang para masundan nyo or ano ang mga gagawin natin pag tayo nagtinda nitong mga kutkutin. Ito, mapanoorin nyo lang itong ating mga video guys para mas malaki ang inyong mga tubo or kita sa inyong pagre-repack. Kagaya ng pagre-repack ko, pwede nyo rin gawin or sundan ng ating mga ginagawang pag, uh, re-repack. O, yan lang ang mga teknik dito. Kung saan man tayong mga lugar, at uh, doon tayo pupunta sa mga palengke or mga pwesto ng mga kutkutin, yung mga nag-wholesale para mas mababa ang ating mga puhunan or mabibili ng mga pang-umpisa.
O, ganun lang ang mga gagawin dito. At saka kung may pwesto naman tayo, huwag natin lalagyan ng screen. Mas maganda yung open lang siya. Ito, bago naman natin to i-sell guys. Uh, bibilangin nyo muna kung magkano yung inyong mga puhunan at magkano ang inyong mga gustong tubo para bago natin i-sell, alam na natin kung uh, magkano ang ating kikitain dito sa mga uh, bawat re-repakin natin. Ito, mabili itong mga gummy candy guys. Ayan na, bago natin i-sell, uh, bibilangin nyo muna kung magkano ang inyong puhunan at kung magkano ang inyong gustong tubo. Pwede naman yan guys bawasan or dagdagan. Uh, nasa sa inyo na yan kung uh, bibilangin nyo muna bago nyo i-sell. O, ganun lang kadali ito. Uh, mas napakaganda yung ganito kasi bibilhin lang natin ito sa mga palengke or sa mga pisto ng mga nagtitinda ng mga kutkutin yan. Hindi na tayo magluluto. Ah, ganyan lang ang gagawin natin at saka nasa bahay lang tayo. Ah, re-repack lang natin. Hindi na tayo mga masahe araw-araw kung magtatrabaho pa tayo sa labas. Eh kung kumikita naman tayo dito ng sapat or ah, maganda ang kitaan, oh, mas maganda ito kaysa magtatrabaho kayo ng ah, araw-araw pa kayong pagod sa biyahe at mamasahe pa. Eh, ito, nasa bahay lang tayo. Pwede na tayo kumita ng mga ganitong mga kutkutin. Ayan ang ating pag-sell. Medyo pinipiga ko siya ng dahan-dahan lang para wala siyang hangin. Para siyang nakabakyum lang. Yan ang magandang uh, repack at maganda tingnan pagka isinabit lang natin to. Ah, ito, din-display ko to guys sa alambre. Or depende na sa inyo kung sa mga basket nyo i-display. Sa akin, alambre ko ito sinasabit para kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan. Pagka nakasabit lang to sa alambre at saka open lang ang ating mga pwesto. Ah, yan lang ang ating gagamitin guys, yung alambre. Ah, depende na sa haba ng gusto nyo. O kahit mga ilang dipa ang inyong alambre. Nasa inyo na yan guys kung gaano kataas ang inyong pagsasabitan. O, yun na ang mga teknik dito sa ating mga ah, pagre-repack yan. Kailangan lang may puhunan tayo para pag-umpisaan dito sa pagtitinda. Yan, ito mabili itong mga ganitong mga kutkutin guys. Lalo lang itong mga gummy candy or iba't ibang klaseng mga kutkutin na pwede ninyong pagkakitaan or pwede natin pagkakitaan. Ah, guys, ito na ang ating nagawa. O, di ba maganda na tingnan?
Ah, guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat sa inyo na mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Uh, thank you guys! Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye! Uh, panoorin nyo hanggang sa susunod natin gagawing video para mas marami pa tayong kumita.